So yan na yung final ng uh, gate natin. Nakikita po ninyo, no? Yung uh, kabila hindi pa nadingdingan dahil uh, kinapos tayo ng pako. Pero yan na yung pinaka final niya, no? Uh, ito yung uh, ginawa nating uh, bisagra. Yan po. Uh, yan yung uh, nagiging bisagra niya. At uh, mayroon din siya sa ang uh, mayroon din siyang lock sa itaas. Ayan po yung uh, kabuuan niya, no? Hindi naman eskwalado itong uh, ating uh, poste, kaya hindi rin eskwalado. So yan po, nagkaroon siya ng lock dyan na ganun rin, sinalpak rin. So yan po yung uh, final na video natin ngayon, no? Ay uh, dahil tapos na tayo sa uh, perimeter fence natin at uh, range net at uh, uh, pintuan na naman ng uh, ating uh, farm, no? Itong uh, gate natin ang ating uh, gagawin. At uh, ngayong video na ito, no, ito yung uh, ating uh, mga final na na ginagawa dito sa farm. So sayang din yung ano, kung uh, hindi tayo magagawa ng gate, so baliwala rin yung ating uh, uh, perimeter fence, no? Kailangan natin din ng uh, pintuan sa mga uh, alaga natin. So gamit ko yung uh, mga use uh, materials pa rin. Sumukat ako ng five feet yung uh, taas niya. At uh, ipapatong pa naman to eh. Ito lang, kung anong uh, mayroon tayo, so yun na lang yung uh, tiyagaan natin na uh, gamitin, no? So parang okay pa naman eh. Tigas pa.
So simple lang yung uh, ano gagawin natin, no? Ito naman yung gayahin na lang natin. Kuha tayo ng, so ito yung uh, magiging gate natin, no? Dito ako gumagawa, uh, gumawa, no, sa part na ito. So sumukat ako ng uh, ano, yung taas niya, uh, five feet, no? At uh, yung uh, uh, laki naman niya ay one meter. So yan po yung uh, gagawa natin ngayon ng ano, uh, uh, gagawin natin ngayon dito sa farm, no? Itong uh, uh, gate ng ating uh, perimeter fence. So dito magbabaon tayo ng uh, kawayan dito at uh, dito natin siya ipapatong sa kawayan. So gagawan rin natin doon dahil nga di na natin kailangan yung uh, bisagra. Kawayan lang yung uh, ilalagay natin dyan at doon siya tutukod. So tara na at uh, yan ngayon yung ating gagawing uh, umaga na ito. At uh, yan naman yung uh, perimeter fence natin, no? Uh, unti-unti natin kiniklearing itong mga, mga damo-damo dito at uh, par- pwede tayong uh, makapagtanim-tanim ng mga gulay-gulay dito habang uh, wala pa yung alaga natin, no? Dahil siyempre pag uh, nandyan na yung alaga natin, so lahat po niyan ay kakainin niya. So yan po perimeter uh, area, no? So kung saan at uh, tapos na natin na uh, bakuran at uh, nalagyan ng hog wire at uh, nalagyan ng uh, rings net, no? So manok na lang ang kulang dito. Meron naman akong uh, Muscovy duck, hindi ko inilagay dito, no? Uh, para dyan na lang sa area ko dyan sa tagiliran, dyan sa ibaba, dahil uh, pag uh, natapos yung uh, basakan na anihin yung palay, so pwede natin silang pakawalan dyan. So yan po yung uh, mga update ko dito sa aking uh, ginagawa dito sa farm. Good morning, good morning. At ito po yung ating uh, pagbibentures ng farm. So ito na yung uh, ating pintuan, yan, katayo na dyan. Ikakabit na natin yan kahit na hindi pa natapos, kinapos tayo ng uh, pako, no? Wala tayong pako, so ikakabit ko na lang uh, temporary yan para kahit papano makikita natin yung uh, uh, ano niya, forma niya. So tara na at uh, ipapakita ko sa inyo kung uh, anong uh, ginawa ko para isasalpak ko na lang to. So, so ginawan ko siya dyan ng uh, patungan, no? Diyan ko siya isasalpak yung ano. Meron din sa itaas niyan. At uh, yan yung uh, ano, maglalagay rin tayo dito sa itaas.
So, ayan, ha? Pag uh, mayroon na siya dito, stopper sa taas, so gaganyan-ganyan na lang yan, no? So, nakita ninyo, medyo hindi eskwalado dahil uh, itong ating ano, hindi rin eskwalado. Oo. Kakaganyan siya, no? So, dapat uh, ganyan siya. So, yan po, at uh, yan yung uh, ating uh, project ngayon. So, kunti-kunti na lang, mayroon na tayong gate, no? So, ganyan-ganyan lang yan. Yan. So, ito yan siya nakapasok. So, mayroon din siyang ganito dito sa itaas. So, wala sa eskwalado rin dahil nga itong uh, poste natin na uh, hindi rin eskwalado. Hindi rin eskwalado yung ating uh, gate. So, importante dito ay uh, mayroon tayong uh, pintuan, no? So, yan na yung final ng uh, gate natin. Nakikita po ninyo, no? Yung uh, kabila hindi pa nadingdingan dahil uh, kinapos tayo ng pako. Pero yan na yung pinaka final niya, no? Uh, ito yung uh, ginawa nating uh, bisagra. Yan po. Uh, yan yung uh, nagiging bisagra niya. At uh, mayroon din siya sa ang uh, mayroon din siyang lock sa itaas. Ayan po yung uh, kabuuan niya, no? Hindi naman eskwalado itong uh, ating uh, poste, kaya hindi rin eskwalado. So yan po, nagkaroon siya ng lock dyan na ganun rin, sinalpak rin. So yan po yung uh, final na uh, ginawa natin, no? So bibilihan na lang ng uh, ano ito, bibilihan na lang ng pako para makumpleto na. At uh, lalagyan natin ng kadena dyan. O nakikita po ninyo may siwang dito kasi nga hindi eskwalado yung ating uh, poste. Uh, so yan po yung uh, ating final na uh, gate at uh, meron na tayong gate. Salamat po, salamat. Yan po yung uh, kabuuan. Magiging ganyan siya. Ah.